Digdi sa saday na isla sa Pasifiko, makukua mo ang pananom na magnipiko. Dakul ang pwede mong
Magandang araw po sa inyong lahat. Kami po ang second year Bachelor ng Public Administration. May mga pusong naglalakbay, mga matang naghahanap ng kwento, kasaysayan at kultura sa araw na ito. Samahan niyo po kami sa aming isang paglalakbay na may dadala sa atin sa mga simbahan, gusali, likas na tanawin at mga lugar. Ito po ang Kwentong Biyahe, tuklasin ang natatagong ganda ng Catanduanes. Kwento ng kasaysayan, sining, tradisyon, at kultura ng mga tao.
Narito po tayo ngayon sa Virac Cathedral o Our Lady of Immaculate Conception Cathedral na itinatag bilang parokya noong taong 1755.
Sa pagdaan ng panahon, marami po itong dinaanan na lindol, bagyo, pagkasira at muling panunumbalik noong dekada 1960s. Halimbawa, ito ay nasa estado ng pagkasira. Ngunit dahil sa pananampalataya at pagkakaisa ng mga parokyano, patuloy itong pinaganda at inalagaan.
Noong 1974, itinatag ang Diocese ng Virac sa bisa ng Papal Bull na Divino Christi Mandato. Kaya ang simbahan ay naging isang katedral, sentro ng pananampalatayang Katoliko sa lalawigan.
Arkitektura nito ay maganda, may stained glass window at mataas na tore, altar na maayos ang pagkakagawa, at espasyo para sa pagsamba at pagmuni-muni. Higit sa lahat, ang katedral ay hindi lamang gusali. Ito ay buhay na simbolo ng pananampalataya, pagkakaisa at tradisyon ng mga Viracnon.
So ayun nga, nandito po tayo ngayon sa Museo de Catanduanes na nasa Old Capitol Building sa Barangay Santa Elena, Virac. Halina't pasukin natin ang Museo de Catanduanes.
Itinayo po itong museo at opisyal na pinakilala noong Oktubre 24, 2011. Sa loob, makikita po natin ang lumang larawan, kasuotan ng mga sinaunang Catandunganon, relihiyoso, kagamitan sa bahay na ginagamit pa noon, pati mga alaala ng pamilya at mahahalagang okasyon.
Dadako na naman natin na ang museo ay suportado ng Tourism Office ng lalawigan.
Isang tulay sa nakaraan at kapag tiningnan mo mabuti ang mga exhibit, makikita mo Hindi lamang kagandahan makikita mo, kundi sakripisyo at diwang kamay ng mga
Ang Kapitolyo bilang gusali ay hindi lamang simbolo ng pamahalaan. Ito po ay isang espasyo kung saan nakasulat ang mga hakbang ng lokal pamahalaan at pagbabago ng lipunan, mga administrasyon, pamumuno at mga pagsubok. Ito ay paalala na ang progreso ay nakikita natin ngayon na ay bunga ng mga taong naglilingkod noon.
Dito po kami ngayon sa Maribina Falls upang ibahagi ang kagandahan, isa sa pinakamagandang pasyalan ng mga turista.
Pangalan ng Maribina Falls ay nagmula sa dalawang barangay na pinaghalo. Ito ay ang Maribina at ang Binanuahan. Ang pinakapopular at pinakamadaling puntahang talon sa Bato. Perpekto ito para sa pamamasyal ng pamilya.
At ngayon, dumako naman tayo sa bayan ng Bato. Sabay-sabay nating silipin ang Bato Church na tinatawag ding St. John the Baptist o St. John the Baptist Parish. Itinatag ito noong panahon ng mga Espanya, itinuturing noong 1830.
Lipas ng maraming taon, ang simbahan ay nagsisilbing tahanan ng pananampalataya ng mga tao, lalo na sa mga pesta, misa, at paninilay. Hindi lang ito gusali, kundi tila tahanan ng pag-asa tuwing unos at panahon ng kagipitan.
Ang simbahang ito ay gawa sa coral reefs at limestone at umabot ng 50 years bago ito matapos. Ito ay may makapal na pader, matitibay na bintana upang protektahan sa mga iba't ibang kalamidad, gaya ng bagyo, lindol at iba pa.
Bukod pa sa pananampalataya, mahalaga rin ito sa kultura. Dito sa simbahan nagaganap ang pista at dito nagtitipon ang mga pamilya. Dito rin nagaganap ang ibang tradisyon katulad ng kasi-kasi, prosesyon, at ang pagbibigay biyaya sa kapwa. Mahalagang bahagi ito sa pagkakakilanlan ng bayan ng Bato.
Maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin sa Kwentong Biyahe. Tuklasin ang natatagong ganda ng Catanduanes.
Naway sa bawat tanawin at simbahan at sa bawat yapak natin sa lupa, maalala po natin na tayo ay may ugat, ugat ng kasaysayan, kultura, pananampalataya at pag-asa. Hanggang sa muli nating paglalakbay, paalam at mabuhay, Catanduanes!
Sa pagitan ng bato at Virac, may isang tahimik na hangganan, isang pook na tila humihinga ng kapayapaan. Dito, kung saan nagtatagpo ang lupa at dagat, dumadaloy ang simoy ng hangin na parang paalala na minsan, kailangan lang nating huminto at makinig. Sa mataas na bahagi ng daan, tanaw mo ang karagatan na kumikislap tuwing ang araw ay lumulubog sa kanluran. Kapag takip silim, ang langit ay tila nilalaro ng Diyos sa mga kulay ng ginto, kahel at bughaw. At kapag pagsikat ng araw, sumasabay sa pagbangon ng araw ang pag-asa.
Digdi sa saday na isla sa Pasifiko, makukua mo ang pananom na magnipiko. Dakul ang pwede mong magibuhan na makatao saimo nin kabuhayan. Sa tibay asin gayon, talagang namidbidan hanggang sa bilog na kinaban. Namidbidan, namidbidan ang Abaca nin Catanduanes.